Share ko po. Ay, hindi po.
Panahon ni Lapu-Lapu yan.
Maliit na bagay.
Naimbitahan nga ako, mare, ng mga boss ng Ginebra na mag-dinner. Siyempre, mare, hindi natin palalagpasin yan dahil maraming pagkain. Nasa Pampanga na nga kami, mga mare, at mukhang matatraffic talaga kami ng malala. Parang gusto ko nang mamahinga dun sa bus. Sa Fortune Restaurant nga daw magdi-dinner, mga mare, hindi naman ako dito pamilyar. Pagkadating na pagkadating ko nga, mga mare, papasok na sana ako sa loob, kaso nahihirapan na naman akong tumawid. Sinalubong na nga ako nila Sir George. Shoot, mare, kinakabahan ako, baka hindi ako makapag-Sharon, baka wala silang plastic. Naupo na nga ako, mga mare, at bigla akong kinabahan. Hindi nga dahil sa big boss na makakasabay kong mag-dinner, kundi sa lamesa nilang umiikot. Kakaiba pala ang pagkain dito, mga mare, sanay kasi ako sa karinderya. Buti na nga lang at may lumpiang Shanghai, ito kakilala ko. Yung iniinom ko nga, mare, tea pala to, akala ko salabat. Napansin ko nga na soup ang sineserve at hindi kanin. Tinitingnan ko nga sila sir kung paano nila kakainin yung soup, tapos gagayahin ko na lang. Ito pala yung tamang spoon para sa soup. Siyempre, mga mare, tamang tingin muna sa paligid kapag hindi naiintindihan, mahirap mapahiya. Shoot, mare, may kanin naman pala, nabusog na ako bago dumating. Hindi ko naman alam, mare, na may pagkakasunod-sunod pala yung tamang pagkain. Tinabi ko na nga yung soup na kinakain ko at magkakanin muna ako. Dadamihan ko na nga yung kuha, mga mare, at mahirap na, baka maubusan. Kakaiba talaga yung mga pagkain dito, hindi ko kilala. Ang sunod ko namang itatry kainin, mga mare, yung medyo pamilyar sa akin, fried chicken. Todo hanap nga ako ng Thai part, mga mare, wala yatang ganun dito, sa Jollibee kasi meron. Shoot, mare, naisahan ako doon sa maliit na mangkok pala nilalagay yung kanin with chopstick. Sa plato ko kasi nilagay yung sa akin. At meron nga ulit sinerve na isda na hindi ko kilala.
Hindi ko naman alam kainin yan. Sige po, mauna kayo. Sumusunod lang naman ako.
Marami nga ako nakain, mga mare, kaya malaki din yung isha-share ko. Kaso mare, masyado daw malaki yung share ko, kumain pa daw ako. Hindi nga nila pinansin yung share ko, mga mare, kaya itatabi ko na lang pang jeep. At dahil pinapakain pa nga ako ni sir dahil napakalaki ng share ko, titikman ko tong fish na I don't know. Ang sabi ko nga sa cameraman ko, mga mare, wag siyang babagal-bagal, tikman din niya.
Thank you. Ay, pa to. Damot mo naman.
Sa cameraman ko pala yung nakuha ko, mare, ang damot. Tapos na ngang kumain sila sir at nagkaka-Gcash na yata sa pagbabayad. Parang gusto ko munang mag-CR, mga mare. Binubulong ko nga sa cameraman ko na magbabayaran na kaya dudukutin ko na ulit yung share ko. Siyempre, mare, nakakahiya naman kung hindi ako mag-share-share. Napakadami.
Dami kong nakain. Nilabas ko na nga ulit yung malaki kong share, 20 pesos na bagong-bago. At dahil ayaw nga nilang tanggapin, iiwan ko na lang dito sa lamesa. Bahala na sila, Sir Don, ako'y mag-CCR muna. O di ba nag-uubos ng oras sa CR kahit hindi naman mag-CCR. Nung pakiramdam ko ngang bayad na dahil ang tagal kong nawala, nanghingi naman ako ng plastic. Akala nyo magbabayad na ako, no? Hihingi lang ako ng plastic pang Sharon. Tinatago ko nga sa likod ko yung plastic, mga mare, at baka mabigla sila. Shoot, mare, nandito pa rin yung 20 pesos ko, hindi nila sinama sa share. Buti na nga lang at tinanggap ni Sir George, pwede na akong mag-Sharon. Yun lang naman ang hinihintay ko, mga mare, kuhanin nila yung share ko para may karapatan akong mag-Sharon. Yung pansit nga ang isya-Sharon ko at pinayagan naman nila ako, kaso 20 pesos lang din daw yung halaga ng kukuhanin ko. Sayang mare, dapat pala dinagdagan ko yung share ko para mas marami yung Sharon ko. Halagang 20 pesos lang tuloy itong nasupot ko. Sunod ko namang ibabalot yung masarap na natikman ko, yung merong shrimp. Shrimp salad yata yun, mare. Ayan ha, walang dayaan, 20 pesos lang din to. Okay na nga sana ako doon, mga mare, kaso pinagbalot ulit ako, may isang plastic pa daw ako. Shoot, mare, nahuli pala nila ako't nabilang pa yung plastic na dala ko. Iniisip ko na nga, mare, kung paano ako lalabas ng dala-dala to. Hindi naman ako nahihiya, baka kasi mahingi.
Ay, hindi po.
Panahon ni Lapu-Lapu yan.
Maliit na bagay.
Napakabait nga nila, mga mare, hindi talaga ako hiningan ng share, ipang jeep ko na lang tong 20 ko. Panahon pa raw kasi ni Lapu-Lapu yung 20 pesos ko. Nagpaalam na nga ako, mga mare, at ako'y uuwi na. Shoot, mare, nagulat ako, akala ko bawal mag-Sharon. Pauwi na nga sana ako at mag-aabang pa ako ng jeep. Kaso mare, may pahabol si Sir George, meron siyang Sharon para sa akin. Diba supportive?